Bye! Bye-bye! Pila na po ka na? Ha? Mami, mami na raw siya istorya no. Bye-bye na! Idol.
Salamat.
Arigato. Ingat. Magaling ka muna.
Salamat, te.
Oh, oh. Ano ba tong kasama ko? Iiwan niya yung bike namin. <laughs> Andito na kami sa Toyohashi. Bakit na kami? Oy. <laughs> Yo, what's up mga ka-idol? Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. At good morning po mga ka-idol. So, ngayon ay araw ng aming pag-uwi. So, ayan, naka-prepare na. At patid lang kami kay Utol kasi si Utol hindi muna magbiyahe papuntang Toyohashi para makarelax yung kanyang ulo. Gawa ng madisgrasya doon sa aming pinaliguan na dulas at nabagok yung ulo. Kaya meron siyang tahi sa ulo ngayon. Kaya bawal mo nang magbiyahe ng malayo. So, bye-bye! Bye-bye! Pila na po ka na? Ha? Mami, mami na raw siya istorya no. Bye-bye na! Nana!
Bye-bye, baby ko. Bye-bye.
Hmm.
Mm. Bye-bye.
Hmm.
Bye-bye.
<laughs> Pislitan mo gud niya. <laughs> Ayan, magpatid kami sa kanila sa Iki.
Stop ko. Medyas.
Medyas.
Imong medyas. Balik lang nimo.
Mm.
Balik na po ako.
Wala may kuan sa tindahan.
Wala natin. Bilin ra namo to. Uwan.
So, si Mano na
Ikaw ra lang magkuan ko.
Suot muna tayo ng sapatos.
Gibilin gid nako di sa lamesa tong kuan day.
Alright.
Gama.
Ayan. Patid tayo kina Utol. Kay Haji Sabaya. <laughs> Patid tayo sa Iki. Eh, plano kasi namin kagabi, magbiyahe papuntang Toyohashi.
Ito ba tong sabi?
Pero makakuha daw siya ng karne eh. Parang masama daw yung pakiramdam niya. Kaya sabi ko, pakiramdaman niya muna. Di mahirap pag mano, mabinat. Yeah. Let's G.
Mm.
Kauban mo din.
Ah.
Ay, mga kain.
Utoy.
Alright.
Oh, Imong
Si Kahotoy.
Si Kahotoy.
higdaan dahil.
Ayan, papunta na kami sa Iki.
Gani, paabot dito mag Sayo po, sayo ito maabot dito ni. Masayos pa dito.
So, time check tayo mga kadol. six, six pa lang ng umaga.
Okay na daw ron.
Mo na
O, Jay, hadlock dire.
Nandito na kami sa Iki ng Matsusaka.
Di man na ito
Ayan o, Matsusaka Station.
Siya jud. Dire lang sa jud.
Pag imo sa mo kape ko. Hmm.
Alright.
Amping mo, Brad.
Salamat, Teng. Bye.
Salamat kay Idol.
Salamat.
Arigato.
Thank you, Teng.
Ingat.
Kuya, arigato.
Pagaling ka muna. <laughs>
Imong pitaka.
Salamat, Teng. Amping mo, ha. Imong bag. Imong bag. Ay, ay.
Oh, oh.
<laughs>
Ano ba tong kasama ko? Iiwan niya yung bike namin. <laughs>
Imong pitaka, hindi mahulog na.
Bye, Ale.
Bye-bye.
Love, kape. Di na. Sa sulod. Sa sulod. Namin siguro sa sulod.
Ay, naado sa sulod lang.
Ah, ito na lang. Tara. Tara.
Doon na siguro ang three.
Dala, dala. Kay magkuha man kag kuha.
Kulang na lang. Naadri man sa akong bag.
Ah. Yan sila. Oh.
Guys.
<laughs>
Hindi akong pusod.
Kuha muna kami ng ticket. Semos. Ayan, nakapasok na kami. So, titingin tayo ng kape dito. Inom tayo ng kape. Kasi hindi kami nakapagkape. Gawa ng gusto namin maaga kami makaalis doon. So, ang kape dito ay malamig man. Wala mang mainit. Malamig man yung kape.
Sa oras di kapin atong ula.
Malamig ang kape, malamig. Malamig ang kape.
Yun, may iinit yun.
Kaya nga doon sana sa may ano, dyan no. Dito pwede man siguro magpasok.
Asa man dali?
Ayan no. Bilmart. Dapat sa labas pala.
Pwede eh.
Sa labas, hindi na pwede maglabas.
Doon namin ilang itang ticket.
Ha?
So antay lang kami ng train mga kaidol. At seven twenty-eight pa yung train. At yan mga kaidol. Bale, time check tayo is six twenty-one pa lang. At darating yung train seven twenty-eight. So mag-antay kami ng mga isang oras dito. Kaya nandito na yung train mga kaidol. Kaya tayo.
松阪、松阪。この列車は快速にに号名古屋行きです。松阪でますと次は津に停まります。ジェイアール線の列車です。近鉄切符アイシーカードご使用できません。ジェイアール線と近鉄線別会社です。よくお確かめの上ご乗車ください。
Ah. Alright. So nakasakay na kami mga kaidol. Papuntang Nagoya. Nagoya na po kami mga kaidol. Ayan o. Mga kaidol, at pasakay na naman kami ng train papuntang Toyohashi. Ayan o. Eh, dali.
Wala lang.
No. Dara lang kalingkod. Ayan. Puno. <laughs> Ha? Ah, si. Mayroong upo. Meron. Ayan, upo tayo mga kaidol. Andito na kami sa Toyohashi. Bakit na kami dito? Hoy!
Wala pa man ko ta matay.
<laughs> Nagulat man. Kakagulat man oy. Dito na tayo sa Toyohashi mga kaidol. Nakauwi na tayo. Tapos, ang gawin namin ni Love, sasakay kami ng bus. Kasi pag maglakad kami, eh, sobrang init. Magbabas kami. Ayan, dito na tayo. Palabas na tayo dito. Magbabayad pa kami dyan sa gilid. Kasi hindi kami kumuha ng ticket sa may Nagoya. Diretso na kami ng sakay. So, dito kami magbabayad. Palabas. Bumili na kami ng tinapay dito mga kaidol. Ayan o, si Love nagbayad. Ang binili namin tinapay. Para pagdating sa bahay may makain kami. Ayan, ayan.
Alright. Tara, punta na tayo sa sakayan ng bus. Idol, at nag-taxi na lang kami para mabilis. Kaysa mag-bus pa kami, maglakad na naman kami papunta doon sa bahay. So nag-taxi na lang kami.
およそいちキロ先。
So andito na tayo mga ka-idol.
あ
Ay, mas.
ありがとうございます。
<laughs> Ay, siral na riya. <laughs> Maldita na yung matanda. Loko-loko to sila.
Maldita gyud dili mag-ingay Bisaya.
<laughs> Alang kay murag dili siya kayo kadungog. Alright, so dito na tayo, nakauwi na tayo. Andito na tayo sa loob ng bahay mga kaidol. So tapos na yung bakasyon. So hindi ko alam kung anong nangyari sa mga tanim ko dito. Oh, dito ala. Sayang yung ano, nasira. Love. Yung ampalaya naging kulay yelo. Yun oh, nabutas na. Sayang. So ilang araw kaming wala dito. So silipin natin sa labas kung anong nangyari sa ating mga tanim mga kaidol. At andito ako sa likod. So tinignan ko yung aking mga tanim dito at kawawa yung aming mga tanim kasi ilang araw kaming wala dito. At saka itong kamatis na to, puro siguro laki ito kasi puro lang bulaklak, wala namang bunga. Sayang. Siguro bunutin ko lang siguro to. Saka yan oh, walang bunga, puro lang bulaklak. So ang ampalaya ko dito is nasira siya, oh. Yan oh. Oh, naging kulay dilaw, sayang. So yan, nalanta yung ibang ano, yung ibang dahon. Tapos yung talong dito, yan may bunga isang peraso. Hmm. Yan mga ano, sili at saka yan yung mga tanim mga kaidol. Ayan, dyan sila. Oh, walang bunga yung ano mo.
Hmm, tuklon na lang na lab.
Ha?
Tuklon.
Lalaki siguro to. Ayan.
Alam mo, ito.
Tara. So magkakape muna kami ni Love kasi wala kaming kain.
Ang
Aga kasi kaming umalis doon kina Utol. Ayan oh. La, namulaklak na pala yung ano love oh. Piman. Ay yung ano.
So yan, oh. May mga bulaklak yung aming rose, oh. Yun, oh, namulaklak na siya. Ang ganda, oh. So, magkape muna kami ni Love. Yan mga kaidol, at magkakape lang kami ni Love. Dahil wala kaming kanin pa, so nagsaing pa. Ayan, oh, sa rice cooker. At saka luluto pa kami ng ulam. So magkape lang muna kami. Kaya, kaya nagbili kami ng tinapay doon kanina sa may Iki. Mm. So shout out sa mga tito, tita ko dyan sa Matsusaka, sa kay Nautol, sa pinsan, sa mga pinsan ko dyan. Thank you. Thank you sa inyong lahat. So, dito na, nakauli, eh, nakauwi na naman tayo dito. At sunod na araw ay balik sa trabaho na. So, kape lang muna kami. Yan, hapon na naman mga kaidol. At time check tayo is six forty na ng hapon. So, maglalakad kami ni Love, papunta kami doon sa Sugi para pagpawisan din. Kasi nakakainip sa <laughs> loob ng bahay. So, naisipan na lang namin maglakad-lakad kung saan kami makapunta nito. At nakarating kami kanina pala, alas diyes ng umaga. Umaga kasi tayo nagbiyahe kanina, di ba? Kaya ito, labas kami ngayon, hapon na kasi wala nang init. Pero kung tutuusin, gabi na to. Kasi six forty na eh. Kaso lang maliwanag pa dito, di ba? Kaya maganda maglakad-lakad pag ganitong oras na. Uh, para pagpawisan tayo. Andito ako ngayon sa Daiso. So sila andun din sa kabila. May bibilhin ako ditong pang harang doon sa aking talong kasi natumba. Kaya need kong bumili. Ito, ito, ito yung ating bibilhin. Kaso lang, ang ninipis naman. Wala naman yung makapal. Wala na talaga yung makapal. Ito, mahaba pero ito kasi madaling masira. Ito dalawang piraso lang.
Ito din ang nipis. Ano ba? Naku po. Natumba kasi yung talong ko kanina pagdating namin. Yung puno niya natumba. Kaya need kong bumili nito. Ito lang siguro. Dalawa. Dalawa lang kasi dalawa lang naman yun. Mga kaidol, at lakad na naman kami ni Love pauwi. So nakabili na kami sa aming gustong bilhin. So sila meron ding dala. Oh. Uh, lakad na naman pauwi. At hindi man kami pinagpawisan sa aming paglalakad kasi may hangin man. Hindi na ganong mainit yung hangin. Parang maaga ata yung winter ngayon ah.
Mm.
No?
Mm.
Kasi parang malamig yung simoy ng hangin. Hindi pa natapos tong ano na to. Hmm?
Tuig na.
Hmm, malapit na yun matapos oh. Ano ba yung apartment? Parang apartment. No, puro kwarto man oh.
Hindi.
Apartment lang.
Basi.
Oo, kasi oh, puro kwarto oh.
Mm.
May mga pinto. Tagal na tapos. So yan mga kaidol, pauwi na kami ni Love. So dito ko lang muna tatapusin yung ating video. At dinugtungan ko lang yung ating video kanina kasi konti lang. So dinugtungan ko lang ngayon sa paglakad namin ni Love papuntang Daiso. So dito ko lang muna tatapusin yung ating video mga kaidol. Salamat sa mga solid kaidol natin dyan. At nakaabot na naman kayo sa dulo ng aming video. So sa mga bagong pasok dyan, please like and share and don't forget to subscribe Jade Mendero T V. Hanggang dito na lang. Mag-ingat kayo palagi mga kaidol. God bless you all. I love you all. Bye bye.